Leo, pwede akong magsabi ng pamasahe namin.
Ha?
Pwede po akong magsabi.
Eh wala nga talaga akong extra. Wala ba talaga kayong pamasahe?
Sakto lang po pamasahe namin dito.
Magkano lang dala niyo papunta rito?
100 lang po. Nakisabay lang po kami nung sa papuntang Indang.
Grabe. Ganun ba talaga kahirap yung sitwasyon niyo, tita?
Wala po kasi akong trabaho ngayon. Naglalabada lang po ako.
Tita, magandang umaga po sa inyo.
Kuya Leo, yung kausap mo nung nakaraan, eh, yung pasyente ko
Kausap po saan?
dito po. Tapos nag-chat po kayo, nag-text po ako sa inyo.
Ah, kayo po yung nagpunta dito sa akin nung nakaraan na wala po kayong schedule.
Opo. Opo, ngayon po kasi, gawa po nung asawa ko po kasi, kailangan, gawa po nung asawa ko po, kailangan na po siyang madala sa cardiology.
Bakit po kayo nagpunta? Lakasan niyo po yung boses niyo, tita. Bakit po?
Inatake na po kasi siya, pangatlong atake na po.
Ha?
Pangatlong atake na po.
Inaatake po saan?
Sa puso.
Kasi, tita, di ba sabi ko naman po sa inyo, pag may go signal na ako na pumunta kayo dito, ay pwede po. Kasi katulad niya, no, sarado pa yung store ko, tapos hindi rin ako naka-ready. Bakit po kayo pumunta na uli? Wala pa akong message sa inyo.
Gawa po, na ano ko lang po kasi, gusto ko na po kasi siya maano po sa cardiology.
Lakas-lakasan niyo po yung boses niyo.
Gusto ko na po siya madala sa cardiology po.
Bakit ano po ba ang problema ng asawa niyo?
May pumutok pong ugat sa utak niya.
Oh.
Tapos yung heart niya po, nakitaan po ng infarction po.
Ha?
Ito na po yung ECG niya. Dala ko na po yung ECG niya.
Saan pa ho ba kayo galing, nanay?
Galing pa po kami sa Naic.
Naic.
Ito po. Ayan na po nakita sa puso niya.
Naic Cavite?
Anak ko na tayo anak ko.
Ano ito? Anak mo yan? Ano, boy? Diyos ko. Sarado pa yung tindahan ko, tita.
Ayan na po yung ano ng ECG niya. Kaya sabi po sa amin ng doktor, huwag na raw po namin pagpawalang bahala.
Mm.
Tapos may referral na rin po kami. Isinend ko po sa ano po ninyo, sa messenger po ninyo.
Oo nga po. Eh, paano bang gagawin natin ito, tita? Kasi talagang, ayan o, sarado pa yung tindahan ko. Tapos, hindi ako nakaredy sa pagdating po ninyo.
Na, tumatawag po ako kanina po sa inyo, ring lang po ng ring.
Wala akong, oh, nagda-drive po kasi ako. Eh, talagang, kasi sabi ko po sa lahat ng pupunta sa akin at hihingi ng tulong, dapat magkausap muna tayo ng maayos sa messenger. Tapos may go signal ako, sige punta kayo na ngayong araw o sa susunod na araw.
Na, yun nga po, nung nag-text po ako, sabi niyo po, schedule niyo po ako, eh, kagabi
Kasi, oo, i-schedule ko po, kaya ko po sinabing i-schedule ko po kayo kasi may mga bagay din po akong inaasikaso. Busy din po ako sa business, saka mayroon din akong mga inaayos.
Tapos, kaya sinasabi ko po sa inyo, i-schedule ko po kayo. Pag nagka-schedule po ako, saka po kayo pupunta dapat dito para hindi naman po nasasayang yung pagod ninyo. Katulad nung nakaraan, pamasahe lang naibigay ko sa inyo, di ba?
Ang dami po niya kasi, Sir Leo, na mga gamot po, lalo na po yung sa puso.
Oo. Oo.
Dito, dala ko po lahat para po makita po ninyo. Kasi po, mahirap naman po
Eh, nung nakaraan pumunta na kayo sa akin, hindi ko kayo natulungan. Buti, hindi pa rin kayo sa akin nagtampo.
Ay, hindi po ako gano'n kasi alam ko naman po, ang taong talagang tutulong, magtsatsaga po talaga ako. Alam ko pong hindi po kami pababayaan ni Lord.
Ha?
Kaya po ako ay pabalik-balik po talaga, nagtsatsaga po dahil kailangan po namin. Ito, Sir Leo, yung mga gamot po niya.
Diyos ko po, paano bang gagawin natin ito ngayon? Hindi ba kayo lumapit dun sa inyo, sa barangay o sa...
Lumapit po ako, ang sabi po sa amin, 6 months na po ulit bago po ulit makalapit. By March po lumapit po ako. At nung maka-birthday po siya, lumapit po ako.
Eh, paano ba ito ngayon, tita? Eh, kung wala pa rin ako sa inyong maibibigay na tulong ngayon. Kasi hindi pa ako nakakapagbukas ng tindahan. Tapos wala akong extra pera ngayon. Oh.
Akin po, kung ano po yung pagkakaloob niyo, tatanggapin po namin.
Eh, kung wala nga, okay lang.
Okay lang po, basta't nakaharap ko po kayo ng maayos. Hindi po, ano, bukal po sa loob namin na magkaharap po tayo ulit.
Alam nyo, tita, napakasakit sa loob ko na ganito, may pumupunta sa akin tapos hindi ko kayo matutulungan. Paano gagawin natin ito? Balik na lang kayo ulit sa ibang araw. Kahit ano bang araw ngayon?
Huwebes po ba? Oo.
Ano ba ngayon? Martes? Miyerkules?
Huwebes po. Hindi ko na rin po alam.
Ah, Miyerkules.
Miyerkules po ngayon.
O sige, balik na lang kayo ng Biyernes.
Huwebes na po ngayon ata eh.
Miyerkules.
<chuckles> Huwebes po ata ngayon, hindi ko po.
O kahit sa Sabado.
Sabado po.
Kasi para may benta ako. Ha? Pasensya na kayo ha. Sige ha. Ingat kayo, boy. Ingat kayo ha.
Wala nga tayo. Sir Leo, pwede akong magsabi ng pamasahe namin.
Ha?
Pwede po akong magsabi.
Eh wala nga talaga akong extra. Wala ba talaga kayong pamasahe?
Sakto lang po pamasahe namin dito.
Magkano lang dala niyo papunta rito?
100 lang po. Nakisabay lang po kami nung sa papuntang Indang.
Grabe. Ganun ba talaga kahirap yung sitwasyon niyo, tita?
Wala po kasi akong trabaho ngayon. Naglalabada lang po ako.
Paano bang gagawin natin ito? Wala talaga kayong pamasahe, tita.
Yung kasi sa ako pong baryang natira, eh, nagutom po yung anak ko. Binili ko pa po ng pagkain niya.
Diyos ko po. Ito na lang, tita, ha? Tingnan ko kung may makakuha pa ako. Ay, sus.
Sus Mariosep talaga mga idol. Hirap ng sitwasyon nila. Eto. Tita, kayo mag-iingat sa pagbabalik nyo ha. Pagpasensya nyo to, talagang ito kahuli-huli ang laman ng wallet ko oh. Ha? Sa susunod, wag po kayong pupunta na hindi ko po alam ha, para hindi po kayo nagkakaganito ha. O sige oh, i-ano nyo to. Panggastos nyo man lang ha.
Sabi mo anak.
Talagang ano, itabi nyo, itabi, itabi.
Sabi mo anak, tabi mo. Kaka ano na rin po sa amin kasi.
Ano, ano?
Kakatulong na po sa amin 'to.
O sige, mag-iingat po kayo ha.
Salamat po.
Babalik na kayo sa inyo? O sige, sige, sige. Diyos ko. Ingat kayo ha.
Sige po, salamat po.
Sige, sige. So ayan mga ka-idol, bali dalawang balik na kasi yun sa akin ni nanay. Nung nakaraan walang schedule, sabi ko schedule muna. Tapos bumalik ulit siya ngayon, wala ring schedule. Eh talaga ngayon, di pa nga ako nakakapagbukas ng store ko. Pero ang hirap tiisin, ang hirap mga ka-idol ko, lalo yung sitwasyon na ganun, wala ni kahit pamasahe, wala. Kaya ayun, kahit papano naabutan natin ng tulong. So sa lahat po ng ating mga ka-follower dyan na gustong makapunta kay Kuya Leo, nahingi ng kahit konting tulong, please po, wag po kayo basta pupunta na hindi po tayo nakapag-usap sa Messenger o may sigurado po na makikita nyo ako kasi minsan po close ako, tapos minsan wala akong dalang ekstrang pera katulad ngayon, 1.5 lang yung laman ng wallet ko. So baka po pag hindi ko kayo na-entertain, natulungan, sumama po yung loob nyo sa akin. So yun lang mga ka-idol ko sa inyo nanay, mag-ingat kayo, pasensya na kayo sa naibigay ko sa inyong tulong. Sana gumaling yung asawa mo. Ayan, ingat kayo palagi. Bye-bye.